Kain po tayo. Nagutom ako. Dapat po hindi na ako kakain. So, sabaw, sabaw po tayo, sabaw. So, Batangas soup daw to eh. Batangas, Batangas soup. May sabaw lang naman gusto ko. Gamitin ko kaya to. Para mas malaki, no? Yung pangsandok ako lang naman kakain. Maanghang. Maanghang siya sa ginger and garlic. Ginger and garlic. Tapos may turmeric siguro siya kasi yellow. Oh. Kasi <clears throat> naulanan ako. Tapos pagod ako, puyat ako. Magsabaw tayo. Kasi to, ano ba to? Bituka ng beef. Hindi, ayusin natin. Sarap. Kaya ako maano ito, yung sebo, di ba? <clears throat> Tapos meron pa dito, ano? Ah, towel. Towel to, di ba? <clears throat> Yan. Towel. <clears throat> Ayun, ang laki-laki ng luya. Ginger. Masarap naman. Lunukin na lang natin. Parang di, ano. Kaya sipsip ko na yung ano, yung anghang niya. Towel, towel ulit. Tapos, sabaw. Maanghang siya sa ginger. Sa luya. Towel ulit, di ba? Towel. Towel. Ang dami nito. Maubos ko kaya? Ang dami po, tingnan nyo. Ang dami ba? Ayan. Towel ulit. <clears throat> Maanghang niya. Ang dami po nito. Baka abutin tayo ng 10 minutes, baka maboring kayo. Pero ang dami talaga. No? Buti pa mag-live na lang tayo. Maraming salamat.